Magandang gabi rin sa aking mga dating kasamahan sa Philippine National Police. Ako po ay dating pulis, class, class 1, 93. Ako ay dating yung kasamahan bago ako napunta ng Philippine Drug Enforcement Agency. Mga kapatid, tayo ngayon ay narito upang ipagdiwang ang ginintuang kaarawan ng binamahal nating Pangulo, Rodrigo Roa Duterte. Bagamat gusto natin siyang ipagsaya sa kanyang kaarawan. Subalit, katulad ko, alam ko, naramdam ninyo ang sakit noong siya ay dinukot at itinakas patungo Netherlands. Mayroon akong tanong sa inyo, mga kapatid. Totoo pa ang nasaktan kayo. Totoo ba na ang inang sa inyo ay umiya. Alam nyo mga kapatid, noong nangyayari yung ginawang pangbabastos sa dating Pangulo kami po ay naroon sa may Villamor Air Base namangdama po namin kung papaano yung gusto mong sumugod doon sa may loob ng kampo tila mga nakagapos ang aming mga kamay. Napakasakit po ng pakiramdam ng ginawa nila sa isang ama ng ating bansa. Patuloy tayong nananawagan sa nangyari pa sa ating mahal na Pangulo Uuwi pa tayo? Hindi na! Hindi, na, hindi na, na, ko narinig! Uuwi pa ba tayo? Hindi na! Uuwi pa tayo kung hindi mo mababato? Hindi na! Ano gusto ng taong bayan? Wala! Bumaba ka na! Bumaba ka na! Bumaba ka na! Wala, ka na, wala, ka na wala, ngayon, wala, tatanungin ko sa inyo, ano ang maa ating kabayaran sa ginawang pagtukot at pagtakas nila kay Pangulong Duterte. Ano po? Mag-resign! Sino yung mag-resign? Mag-resign! Baka mamaya, si Tore lang ang pag-piresignin -re ninyo. Ah, gusto ko yung malinaw. Sino ang gusto ninyong pumapa sa pwesto? Teka muna! Huwag <laughs> masyadong excited. Sino ang gusto ninyong pumapa sa pwesto? Sino? May eh, narinig ako rito, si Palaka daw. Bakit tayo magpapababa ng Palaka? Eh, lumulundag Ha? Okay, ulit. Sino ang gusto ninyong papabae? Okay. Ito ba yung ano? Tama ba ito? Marcos Rizay. Tama ba yun? Andahan natin sabay-sabay ha? Bibigyan mako ng tatlo ha? Sasabihin na Marcos Rizal. Okay? 1 2 3 Marcos Rizal. Marcos Rizal. Marcos Rizal. Marcos Rizal. Marcos Rizal. Okay? Ano nga ulit? Ano yung sinasabi rito Rolex ang tinatanong ko eh. <laughs> <laughs> ano ang sabi ng mga police? We draw our support! We draw our support! We draw our support! Okay. Alam nyo, yung mga kapatid nating mga alagad ng batas, mag-aantay lang yung makayaan. Yeah! itong mga kapatid natin ha, ah, sa paghawak ng sandata Ate, sila ay nag-aantay lamang sa aksyon ng mga ordinaryong taong katulad natin. Kaya, huwag tayong magagalit. Maya-maya, kasama na natin ang mga kapatid. Ito, teka. Ito, ha. Gutom na sila, eh. Bigyan ng burger yan! Bigyan ng burger yan! Bigyan ng burger yan! Okay, mga kapatid. Makinig. Maka, makinig, ano? Ako nang galing din sa servisyo. Inabot ko, inabot ko noon. <tod> ha? Noong noon, magkaroon ng edsa Nung EDSA ako ay kapilang sa na-deploy sa EDSA. Katulad nila ngayon. Katulad nila ngayon. Huwag natin iisipin na sila ay kalaban natin. Pagkos, parating ang oras, malay din nyo. Ngayon na, yung kumandar nila kasama na natin. Kaya, huwag natin silang ipahiya. Bahay! Ang mga yan, nag-uusap-usap nasa kampo. Papaniktad nyo ba tayo? Sasama na ba tayo kay Agent Morales? Sasama na ba kay Captain Dato? Yes! Yeah! Sasama na ba tayo kay Colonel Medran? Yeah! Yan po ang sikretong pinag ngayon kung papaano sila sasama sa ating pagkilos. Yeah! Hey, eto po, ha? ito po sa kahilingan ninyo gusto nyo pa na si General Torre ay magpitiw na okay. parang parang ano ba? parang kasina parang may ayaw. banda rito. Ha? Gusto ninyo pa na bumabara si General Torre? Aba! Eh nakikita ko yung mga polis kung Oo! Saan ¡Eta no muliajo! ¡Gosto ni opá! ¡La pupa para se ha ¡Si general Rommel marfil! Hihingi din natin yung ulo ni Crispin Rebunda. Okay, tinuhin natin na huwag ka ng bahia, Huwag na na kung ikaw ay may imbitasyon na Pagpahina ko na! Ganon din! Yung pulitong pulito kong kumilos Kinala niyo ba yun? Yung nagre-reglalo ng sports car? Yung kulay rin? dia Sekretari sekretare sunembunda istanbul taksa Duterte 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 nalawagan na tayo. Sa lahat ng mga naryan pa sa tahanan, tigilan nyo na muna yung paglululo. Tigilan nyo muna yan. Nagpunta muna kayo rito. Nagsama-sama tayo. Dahil, yung kaapihan dinadalas natin ngayon,